Okay na, okay na, okay na. Video na raw, video. Ayaw mo na. Kumain.
Kumakain ka ba?
Punta ka na Tita Ruth, tapos punta ka na Papa.
Ngayong gabi, naku, mapapalay ka ng tita mo. Makain ng Papa.
Kahit pa daw, kahit anong ano.
Ito lang, madisgrasya ka sabi ko sa'yo, ha? Naalala ko si Mama, nakapwesto sa lamesa yun yung habang kumakain eh. <laughs> Nakabantay. Nakabantay pagkain.
Eh.
Mamaya kayo, mamaya. Mamaya.
Diyan yung aso ah.
Wala nga eh. Nakayo upuan ka sa ilalim, may upuan pa oh. Ano yung dalawa yan, oh? Bilog, ayun na sa ilalim.
Muna ako, pupunta muna ako dito.
Upuan ko din tayo, upuan yung gaga.
Ha?
Nag-video ba nga ka?
Oo, nag-video.
Ah.
Pag iniuto ko sa mga video.
Asa ba sa si ano, Maricar?
Diyan pa nag-ano papaputok.
Hindi sa harapan.
Binigay ba yung luces?
Ay, ano sa sampo yan.
Nasa kanila na? Ano sa mga bata? Ano yan, bibi? Saan? Saan? Saan?
Wala mga idol.
Ah?
Ang dumi.
Ito dami. Lasingin?
Kaya mo na kasi. Kaya mo na.
Ikit pa rin yan, no? Dami mo. Oo, kayo.
Kasi kanin na yun.
Eh, yan.
Yan naman na lang. Ito pala dito. Tapos may sabi ko siya.
Diet ako eh.
Ha?
Diet ako.
Sorry na po.
Ganun na lang. Mga bata.
Kain yun, kaya ako na lang magdala. Ay, nag-aaway na naman kayo. Mamaya kasi. Kasi susunod mo ko eh. John, Lucky. Sige, mamaya na. Lucky, baba!
Kaya naman ako. Ano eh, Royal o Coke?
Tubig.
Ha?
Tubig.
Ayaw mo ng ano?
Diet, diet.
Kuya, ito baso, oh. Kuya.
Ano?
Ito ah. Ito? Butukan na ah. Tayo kukain na. <laughs> Yelo? Yelo kayo gang? Yelo?
Ba, pag marami ang luto, dami pa oh.
Mari, Mari.
Diyan.
Nahuli ni Manuel yung yosi, malaas.
Hmm.
May pinagsabi na niya. Eh, hindi siya makahingi na ni Manuel ba?
Punta dito eh. Sabi niya, hindi na daw sumama. Hindi na daw siya.
Ano, makulit na nga. Kita mo makulit na nga, paulit-ulit.
Kaya nga.
Ah, tama ko rin. Kaya,
Kaya nga. Yung gagawin ko kami, tapos ganun gagawin.
hindi mo naman bibigyan yan, tangina niyo.
Happy New Mga baliw ah.
<laughs> Happy New Year!
Kaya na, kaya na, kaya na.
Ganda ng mga fireworks doon.
Kaya nga. Kaya pagkatapos yung taas nyo, makikita mo na lahat.
Kumain na kayo. Ano sabi?
Nabidyoan ko.
Kitang-kita doon sa dahil, buong bukid.
Pati pala, Erika, tawagan mo nga.
Sino?
Ma! Kasama ko sila Ate Erica.
Huwag kang pakala ko lang hindi ka pa uuwi eh. Kain na.
Diyan sila Ate Erica.
Kain. Andyan? Pakain mo dito. Mga aso ha.
Tara dito!
Ah, sila ano, bakit ano,
Kinakain ka na rito, halika na rito lang.
Bigyan mo ng paper plate.
Abi.
Kain kayo ano. Ayan.
Ayun na si As. Parang As.
Erika, pasok.
Uwi na si...
Laki mo alaga ha. O, ano rin mo Mari ha.
Ah, bigyan mo na rito.
Baka. Pasok, isuot mo yung tsinelas, kumain ka.
Pasok na lang.
Pasok niya yan. Hindi magkulang sila kayo dito sa basahan.
Madumi yung
Laki bahay natin.
Rito mo rito.
So, hindi, inaalala ko.
Di madumi.
Pasok na.
Yung mga alaga, pasensya na kayo, may alaga lang kami ha.
Eli ah.
Rito.
Happy New Year po.
Happy New Year!
New Year po.
Dalawa pa, isa na ko pa.
Kakain. Kakain yan.
Ay, mag-behave ha, mag-behave.
Choco.
Kakain yan. Kay chair na lang kayo.
Ah.
Kay chair na lang kayo. Ay, dalawa pala kayo.
Ano, share na lang kayo, ba't magsishare?
Kailangan mo rito.
Eh, naiiya sila eh.
Ano pareha? Ay, huwag kayo mahiya.
Bawag daw kayo maya si ma'am.
Bawal mahiya.
Nang ano?
Ah.
Salad. Okay, ito.
Ay. <laughs> Tita, pakita mo ng tita kila tita mo.
Ito kakainin.
Kutsara. Yan siya?
Mga kaibigan niya yung gang. Taga dito lang sa amin.
Kaastisan mo sa Mari niya.
Kapatid yan.
Ayan.
Kain kayo, kain.
Ayan.
Ay, pwede mo na ito.
Ha?
Ay, wala
Narangan mo Marina.
Ay, nagbibideo pala
dito.
Wala ka naman natin da, Mari.
Mari. Ay.
Alis kayo dyan, Kimi. Pasensya na yung mga alaga natin. May mga nakain din eh.
Ayan.
Hindi, kasi. Ah!
Kainin namin.
Ayan.
Bayan?
Sige.
Dito kasi sa inyo para makapagsilaan.
Hindi kaya ano yan. Diyan wala yun.
Sige na, kain.
Ah, doon na, doon.
May kanin ha. Kain na kayo.
Eh, bigyan mo sila.
Ah.
Hindi ako kayo mahiya.
Hindi ko makabas.
Yung baso yung ano.
Happy New Year, Angki Ang. Itong baso?
Ma, ano ba to?
Okay.
Ba't nangaagaw? Parang minamalat. Ba't wala kang ano? Tara, Carl. Hindi mo lalagyan ito? Hindi mo lalagyan naman yung baso? Ay, kala ko ayan eh. Dadali natin sa loob. Kuha lang tayo. All this.
Boto. Ano ba ito?
<laughs> Okay. Wala to.
Ano na?
Maricar naman ba? Kukuha.
Napapanganak ko.
Mamaya.
Fairness, di kayo na ano ah.
Parang sila pinukpok ko kasi dun eh.
Nakikita mo nga ako.
Ito, nila.
Hello, upo ka ba kayo?
Hindi po ako. Ito kayo.
Ay, sir, lagyan mo na ng coke sa yelo.
Ito yellow.
Ashley, pahinga ako, Ashley. Dito na lang ako. Ba? Dito na lang. Ay, no, kaya na lang tayo.
Ito to yellow dyan. Papasok kayo sa loob.
Happy New Year daw, Tibeng!
Happy New Year! Ha? Ay, dito na lang nga tayo.
Hoy!
Yellow ah, ito.
Yung aso, pasok yung aso eh.
Ay! Tumabi kayo dyan, ha? Ay, kung ano? Iko. <laughs>
Sa kwarto. Ano yung kwarto niya?
Aso, aso, ikaw sa kwarto mo. <laughs> Walang ano. Basta sila, ay, hindi na ano sila.
Mga
Mag-yelo kayo sa soft drink?
Ben, doon ako muna sa taas ha.
Akala pa. Happy New Year!
Happy New Year!
Baka
Eh, bye.
Ay! Wala. Ay, hindi po.
Ha?
Hindi ako nagbabala. Hindi ako yung nabigyan na.
Ikaw ba?
Pati ako yung mga katawan ng Manete. Wala nang hipon. Yeah, nasaan na?
Hintay ka.
Ano yun?
Ay! Baba ka dun. Ay,
Wala lang.
meron, wala kayo ako. Ay, nawa ako ng yelo ah.
Ito, Maricar.
Malinis naman yung kamay ko. Baka mag-iisip sila. Ha?
Libre mo na ako yung ano na, Coke o yung ano, Royal.
Ata. Mamaya, sabihin ng parang palasa.
Royal Coke.
Ano po? Royal.
Royal? Coke ikaw. Ikaw ano?
Coke na lang.
Ah, ako.
Yung Coke yung isa Royal.
Maglusis tayo mamaya.
Oo nga, hindi nyo ginamit.
Kain daw muna.
Tinapay, gusto niyo tinapay.
Oy, yung
Okay lang po.
Please lang.
sa ano, kanin.
Ikaw pati. Parang minamalat ako ng nahirapan.
Kasi tumalon ka?
Mga ano, 3 minutes.
Chicken Coke?
Ba yan? Tanda sana ako kasi nahiya ako eh.
Hindi Royal. Hindi siya galupan.
Nahiya ako sa kitchen.
Huwag na tumalon yung
Nagkaon ng daldal.
Anong wings?
Stop ng manok na
Nakala mo yung patungan ng ano.
May kanin ah. Okay na. Chicken good.
Hindi kayo na kayo kain ah.
Hindi na niya ano na style. Uy, yung mga aso natin doon, Ashley! Kamusta kaya?
Nakakulong sa ano kwarto.
Tinapay, tinapay.
Andun na si Uncle.
Bigyan sila ano ng ham, Maricho.
Ham.
Chicken roll. Bigyan ng chicken roll, may chicken roll dyan.
Ayan. Wala kayo sa kuha. Ha?
Nakakain ah. Handa nga nila, nandun lang sa Pwede ba?
Yan.
Tasana ako eh. Handa nila lahat ng Ay! Lo, si Lo, ay kay Lo. Hindi natin sinama yung picture ni Lola.
Ha?
Lola. Walang may to. Wala din lunok na ni Maricar.
Mare, ito yung baso ng Mare. Isa lang.
Sabi ko sa'yo,
Open nyo.
Akin din eh. Labo. Isang ano may nakaharap
Gawin mo. Dapat ang magkaroon ka sana ng manigo na lola siya.
Dito, dito ka.
Miko, gulaman, Miko.
Nico.
Ha?
Nico?
Miko nga.
Nico eh.
Miko?
N pa, N.
Miko.
Ha? Nico!
Nico? Akala ko Wala na din sa Wala din.
Hindi, gulaman.
Ay, may dami ano na pala eh.
Hindi nga niya na ano, gusto ko.
Mercho, baka gusto ng gulaman, no?
Oh. Ha?
Nashock na ko sila eh.
Hindi na. Hindi na. May nagsalad na kami sa Ano?
Sa bata na.
Kain na.
Bato-bato.
Lalo na kapag nakatapos si Maricho, malaki bahay nila. Sana,
Ha?
makatapos yung ng bahay mo. Bahay ng mga magulang mo.
Ano ubos?
Ha?
Mari, nak, dun sa salad.
Diba? Akin yun.
Akin to!
Sandok salad.
Hindi ko nilagay yun.
Nilagay ko dito!
Kumuha na ba? Malaki na pala ng aso niyo.
Dami na nga eh. Ako, nagdaga ng apon eh.
Ayun yung parang husky na sinabi ko. Lalaki.
Pag gusto niyo na ano, may ano ba dito, paper plate?
Ano sa'yo yun?
Ay, ano, basong ano.
Pahinga ako.
Yung nga pala, no, di pala ako nilagay wala.
Ha?
Yoko.
Ano daw? Saan, Papa?
Mga busy din ako, hindi pa nakabati.
Inubos.
Yes, man, nainom ko, kaya
Ashley.
No pala, nangingialam ka ng diesel ah.
Hindi lang niya nagtatanong.
Kaya, kaya, kaya ka.
Ano ba? Tingin pa nga yelo. O, na. Lalaro kayo?
Wala pa din bumabati mga
Ano lalaruin nyo? Wala ba tulugan?
Mga busy pa sila, hindi pa sila bumabati.
Dami ng bumabati.
Ako na yung gusto pa nila. Ano pa gusto?
Ayaw na ano eh.
Ano na?
Kumain na po kami.
Ah, kumain na rin.
Kasi takot naman ako.
Gulaman, mga gulaman.
Ano ba naman?
Kapag mawala ito ng pagkain, hanapin niya ito.
Masarap.
Pag mawala ito.
Ay, sila dito.
Bigyan natin. Hindi naman sila ano, diba?
Angas ng ano mo ka. Palaw.
Yun sa akin.
Yuki!
Ilalim mo.
Meron na mga handaan sa 8.
Dati, hindi mo pa kaya yun, di ba?
Oo nga.
Umakyat ko ba dito?
Birthday ni Lola.
Para may pinagsawa.
Dami handaan. Palaro dun.
Kasi alam mo yung ano, yung biglang bumukas.
Sabi question ni Lola dati yan dyan.
Oo.
Ha?
Last year, question ni Lola yan dyan.
Ano nga no?
Tatangkad na yung dati.
<laughs> Ayaw tumigil kakain. Sige talaga.
Kaya nga no.
Tayo kita.
Marami ba itong niluto mo? Ito? Ito lang.
Ano?
Ito.
Kanina pa.
Wala ka nag-try mo.
Marami yung kanina.
Asan yung paan manok?
Dito.
Ba't hindi mo pa binigay sa kuya mo? Iba.
Bigay ako kanina.
Iyelo na yan.
Hindi siya nagluto eh, masayang doon.
Adobohan na lang yung bukas yun. Pasok pa ako bukas. Di mo na kayo sasama ha. Kasi alis ako kaagad dahil may pasok pa rin ako eh. Kaya ako mapuyat.
Oo. Ano oras yung Christmas party niyo? Gabi na.
Alas 5 sarado na.
Tapos yung pasok mo, alas 5 ah.
Ano ako?
Uwi mo. Car!
Punta pa ko rito.
Bakit?
Kaya nga magdala ko ng damit doon. Uwi muna ako rito.
Naiintindihan ni Ashley yun eh.
Ayan.
Tuloy kayo?
Saan?
Punta kay tita.
Gabi?
So, mga gulaman si ano, gulaman.
Bukas. Bakit na niya? Ano mo?
Oh, nasarapan si ano, oh.
Tuloy kayo?
Kapatid mo.
Kaya kayo kain.
Ano mo talaga siya?
Oh, nasarapan ng gulaman si Nico.
Alam ko lang.
Eh,
Nakatubig na hindi malamig.
Kakanin.
ano ibibigay?
Hindi malamig.
Bigay mo kay papa mo, sapin-sapin.
Bigyan ako.
Kay papa mo.
Sa inyo.
Thank you po.
Sapin-sapin yan with Biko.
Nasaan bahay niyo, Bi?
Biko yung pinakagitna.
Diyan lang po sa may ano, papalit.
Hello, mami.
May tindahan. Dito po.
Excuse me.
Ga, may ilaw yun ga.
Ako kakain, oh.
Oh, alam ko kasi may power.
Tubig, yun, may tubig doon sa jar.
Dapat tayo nung sa jar.
Nico, may tubig sa jar dyan, oh, yung kulay green.
Ayaw niya doon ng
Ito ah.
Malamig yun.
Ayaw mo na ta?
Wa, tubig?
Marcho.
Ha? Ayaw na.
Ha? Tubig?
Sige po.
Ha?
Bigyan mo baso ulit yung isa.
Yung baso sila.
Diretso, bigyan mo ng tubig sila.
Balat daw, sabi ni Ashley. May sauce! Ano?
Hello, ano yun?
Bigyan mo ng tubig yung malamig.
Bigyan lang sa Ano sila?
May sauce kasi! Ah, ayaw ko nga to eh.
Kasi,
Oo, chicken roll. Oh. Masarap pa naman ng chicken roll to.
Nagulat si Ashley, Maricar!
Bakit?
Chicken roll, masarap pa naman yun.
Magwagin kita dyan.
Kailan tayo mag-ano?
Nandito pa ka na eh.
Mag?